Dito kami ngayon sa may UP Town Center na guys. Ay naghahanap sila ng aming makakainan na dapat magsisine kami, kakain na lang kami, di ba? Ayan. Yung pwede mong makain siya, meron dyan? Nga, maghanap kayo.
Hindi pwede pang patilibar.
Wala na bang pagkain dyan na pwede sa ano? Hindi ba kapag Hokkaido? Ayaw nyo ng Hokkaido? <laughs> Ha?
Puno ang yabo.
Wala ta. Uy, pila. Oh, ayan din. Oh, naghahanap sila. Kung saan pwede sila kumain na kung, ano, ayan, yan ba yan? Yan yun?
Puno ano yabo.
Hindi ito. Yan.
May karne daw.
Mm. Yung may fish. Yung mesa. Ano yung fish? Mesa na yan. <laughs> Naghanap sila ng ano. <laughs> Ako naman pwede rin yung ano. Eh, aso. Mm. Ako naman pwede lang din yung ano. Kahit may karne sa akin pwede. Yan. Mesa. Ano kaya makain dito sa mesa? Ayan guys, nandito. Uy, manam, yung kinainan natin kila Tidayan mo, di ba? Uy, dito may gulay siyong. Yan. Diyan, oh. Yan. Yan. Ayan, oh, magulam ka ng ginataang ano, gising-gising. Ginataang sigarilyas.
Hanggang laing lang.
Hanggang laing ka na lang. Na? Yan guys, naghahanap talaga kami yung makakaiwas sa fatty liver guys. Ayan. Punuan ang mga ano ah. Punuan ang mga kainan guys, oh. Na? Di ba? Punuan. Yan. Ano ba? Peri-peri! Ayaw niya sa peri-peri? Saan?
Ayaw niyo sa ano? Yan, hanap lang kami guys ng aming makakainan na hindi, alam niyo na, diba? Yung makakainan na hindi, alam niyo na, hindi mamantika. Ba, yan. Ayan na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nandito sana kami, ano, Nagoy, agoy. <laughs> Sige lang, oo. Mga, ay, si Bale. <laughs> Mali.
Pinambablog niya na kagad.
<laughs> Ano,
Pinambablog niya na kagad, oh.
naghanap kami ng makainan na <laughs>
Wala na, nabudol na ako. Sabi niya manonood ng sine. Sa susunod na lang daw.
Ikakain na lang daw. <laughs>
Akala ko manonood ng sine. Ako yung nabudol, ah.
Pakakainin ko na lang kayo, di ba? Oo. Kasi, manonood kayong sine, magugutom kayo. Magugutom kayo, di, gusto, do.
Mapapakain na lang daw siya. Oo. Sabi mo.
<laughs> Sabi ko, bale, kaysa manonood tayong sine, magkano yon? Kano, 1.5?
Oh, 1.5 din dyan.
Ayan.
Mabisi ka na naman. Hindi mo na naman maistorbo. Mayabang na naman.
Bibidyo kita dyan. Diyan sila, oh. Yan. <laughs> Malin, bibi. Bibi, oh, yan. Ganda dito, guys, di ba? Oh, yan. Bibidyo ko kayo sila, oh. Naghanap sila ng ano? Naghanap sila ng hindi raw mamantika na kakain. <laughs> Eh, ako kahit mamantika, gusto ko na. <laughs> Ayan, guys, oh. Ang ganda dito sa UP Town, di ba? Ayan. Ayan, ang ganda pa ng mga ano, oh, guys, oh. Di ba? Parang Christmas na Christmas pa rin. Ayan, ayan, ayan. Dr. Kong. Ayan. Ayan. Pagdating ni BFF ko, ipapasyal ko rin siya dito. Ayan. Dito sa Japanese. Ayan. Ayan, oh, pwede si... Oh, may fish ka dyan, siya. Ayan, guys. Ang...
Anong fish mo?
Ito, masarap to la. La.
What I ordered.
Yan. <laughs> Yan. Saan sa'yo dyan, Syong? Yung isda? Oh, pwede sa'yo yung fish na yun, no?
Isa.
Ano na? Oh. Hmm. Isda ba yan? Yan. Ay, eel. Oh, yan, guys. Yan, dito sa Japanese Teshuko Restaurant, guys. Ayan.
Pumili nga.
Mm.
Ay, video mo yung order nun, bibingkon.
Ito, yan. Ano ba to? Yung may kanin lang. May kanin lang, may ano.
Nakaset na nga. Ay,
Hmm? Ano yan?
hindi yung a la carte.
Oo, a la carte lang.
Kano ba ito?
A la carte lang la. A la carte. Tan, ayan. A la carte, a la carte. Ayan, namimili sila, oh.
Where's mine?
Una? Oh, yummy. It's set.
Set, set, set. Walang a la carte, gano'n?
Meron, alam ko.
Ito?
Yan, a la carte niya.
Ito?
Oo.
Mahal yan. Mahal pa rin sa akin. May pambayad ka?
Mm. Wala yung may ano lang. Yan, yung ganyan, oh.
Ano ba sa'yo lang?
Katsudoji.
Saan yun? Ito?
That but pork.
Mm.
I don't know where.
Yung, walang mga a la carte na ganyan. Set lang siya.
Set siya usually.
Mm.
Set siya.
Na?
Ano?
No.
Ano ba? Kaya mo ba ubusin?
Hmm? Kainin nyo. Di ba? <laughs> Sa kabila.
Hati tayo.
Oo, ayun, hati na kami kay Lala. Meron na lang.
Hindi ko na uubos yan.
Hati kami kay Lala. Ba't ang dami naman ng ano nila?
Ba, awan niya magatangan sa pare.
Uy, daktulo na.
Ha?
So,
Ay, wala ka na mag grocery na palengke.
sa ganitong oras, wala na. Oh, meron lang sa ano. Meron naman tayong lulutuin doon na isda.
Ay, sa grocery na lang, mag-salmon belly na lang tayo sa bahay.
Pwede naman. Magkumain lang kayo dyan kung gutom kayo.
Yun na lang, pakape na lang si ikaw, tapos magpalengke ka na.
Mm. Oo. Hindi kung hindi naman tayo makapalengke, di marami naman tayong isda doon. Bukas na lang yung palengke. Di ba? No.
Storage siya.
Oo, ha? Ang ganda pa ng ano, oh. Ang ganda pa ng kuha niya siyong, oh. Linaw-linaw. May back ba ito? Oo.
Mayabang ka na naman.
Mm. May back pa kami, oh. Bago kasi, bago itong cellphone ko kaya <laughs> trade in ko, tinitrade in ko, di ba? Para naman magamit natin, oh. Yan. Yun ang nag-sponsor sa akin, yung isa doon, oh, yung naka-blue na yan. Yan. So, sa aking cellphone, di ba? Merienda na lang muna kayo dun, siyo. Kumain na lang muna kayo ng ano. Meron tayong iihawin doon na ano. Dali na lang yun. Doon sa ano na yun, oh. Yung udon, yung udon, udon.
Ayan, tanggal.
Oh.
Favorite name siya.
Ayaw niyo ba yung piri-piri? May chicken dyan. Piri-piri siyong.
Chicken ba dyan?
Chicken inihaw. Yan. Chicken dyan. Chicken. Alika na. Chicken inihaw. Ayan, oh. Yan. Hindi na tayo, oh. Tignan mo, charcoal chicken. Oh. Yan. Let's go. Libre ko na kayo dito. Yan. Pasok na kami, guys. Papasok na. Full, full, full. Yan. Full, full, full. Yan. Ito tayo. Ayan. Ito na kayo. Ha? Wala na bang ibang table yan na, no?
Malaki.